Hi, magandang gabi sa inyo mga ka-farmers. Uh, kaninang umaga nga pala, bago ako pumunta sa bukid, ay dumaan ako sa sementeryo. At ito yung naabutan ko. Yan. Kasi may mali dun sa ginawa ng ating karpentero. Kaya yun, binakbak niya na yung sinasabing mali. Itinira na lang niya yung para sa C R na pader. Kaya uh, busy nga pala ako sa bukid kaninang umaga, kaya sabi ko pagka wala na akong gagawin sa bukid, dito naman ako gagawa sa, sa ginagawang bahay ni Kennedy at ng aking kapatid at isa ko pang pamangkin. Ayan. Malaki na ang naging improvement ng aming ginagawa. Bale ilang araw na hindi nakapaggawa yung ating karpentero kasi nagkasakit siya eh. Tapos wala, hindi agad nakabili ng gamit. Kaya no, pagkayari ko nga sa bukid ay dito naman ako nakigulo-gulo. Uh, naglagari kami ng mga gagawing pamporma sa mga haligi. At baka bukas ng umaga magbubuhos na sila. Hindi ko alam kung anong gagawin namin sa bukid. Pagka wala, magtutulong uli ako dito sa kanila. Ayan yung mga binili nating buhangin. Ayun oh, parang kasipag oh. Marami kaming nilagari kanina. Bali half, half day lang akong nagtrabaho sa sa sementeryo kasi may mga gawa rin kami sa bukid. Nagpapadamo pa kami, kaya ako ang maghahatid ng merienda, tubig, saka mga kailangang iba pa ng mga magsisipagdamo. Kaya nung ako ay nainitan na, ginawa ko, naghubad na ako. Ayan, laki ng katawan. Labas ang bilbil. Dati, abs ang andyan. Ngayon, tabs na. Wala nang abs. Yun lang mga ka-farmers ang konting update ko sa ginagawang bahay ni Ken. Maraming salamat sa inyong suporta. Sa mga tumulong, maraming maraming salamat sa inyo.